Ryan Bang hindi maitago ang kalungkutan, Vice Ganda handang damayan si Ryan. Mainit na pinag-uusapan nga ngayon, ang Showtime host na si Ryan Bang, matapos lumabas ang balita, ng hiwalayan umano ni Ryan Bang, at ng fiancé nito na si Paula. Umingay ang nasabing usapin, matapos burahin, ng fiancé nitong si Paula, ang kanilang mga engagement photos at iba pang larawan kasama si Ryan sa kanyang account. Lubos naman na nalungkot ang mga fans dahil sa nangyari kay Ryan. Sa kabila ng pinagdaraanan ni Ryan ay hindi naman ito pababayaan ni Vice, marami rin ang umaasa na maayos pa ang relasyon nila Ryan at Pao.
Nandito na si Ryan Bang sa pang-apat. May gusto Ryan Bang?
Well, gusto mo pumalit kay Ryan Bang?
Ah, si Kuya daw, si Kuya Gerald.
Ay, si Gerald.
Palit daw kay ni Ryan.
Oh, grabe.
Nasa pangalawa na si Ryan Bang. May gusto bang pumalit sa pwesto ni Ryan Bang as a regular host in Showtime?
Paano tayo matatapos na?
Charot. Hawakan lang muna.
Hawak lang, hawak lang.
Hahawak lang.
Huwag bubuksan, huwag bubuksan, hawak.
Sabay-sabay ninyo bubuksan ang mga regalo na naglalaman ng lobo. Lahat ng kahon na yan nakapik ng kahon na may kulay pulang mga lobo. At kung sino man yon, siya ang maglalaro sa final game. 3, 2, 1, open! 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 Ay, si Kuya nakipagpalit ka kay Ryan Bang!
Kanila siya si Well!
Sayang kay Will! Congratulations sa iyo, Kuya Gerald. Ang nakapwesto dito unang-una si Will.
Yes!
Nakapagpalit siya kay Ryan. Tapos si Ryan naman, hiniling niya yung pwesto ni Ryan, ni Gerald. Wow, congratulations! Ikaw ang maglalaro sa next round!
Wala kang lipstick. Wala pang lipstick.